Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, hello, mega love shoutout po. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So diretso na po tayo sa ating topic, mga lalabs, mga vayots. Balikan po natin itong issue po ng 13 billion pesos na shabuyas na hinatid ng driver doon sa checkpoint, no, doon sa Alitagtag, Batangas. So, ilang araw na, isang linggo na mahigit, eh, laging nananawagan ng taong bayan, lalo na mga vloggers, mga sa social media. Nasaan na po? Nasaan na ang driver ng shabuyas na naghahalagang 13 billion? Ito ba ay nakatakas na, pinatakas, nagtago, or tinago, etc.? So, kahapon sa Pilipinas, naglabas po ng mugshot itong si Abalos, si Benhur Abalos ng DILG. Siguro na pressure. Kasi hinahanap talaga ng karamihan ng taong bayan kung nasaan na itong driver na to. Bakit wala na ngayong balita sa mainstream media? Bakit? O ito. Sinabi mismo nitong PNP spokesperson na si Jen Fajardo, ito siya oh, na pinagbawalan daw ngayon ang PNP ng gobyerno na maglabas ng anumang impormasyon patungkol sa isyu ng dati sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, 13 billion shabuyas haul na yon. Tapos ngayon bumaba, dinodoktor-doktor nila or baka yung talagang kontrabando na yon, yung item, baka itinabi na yung iba, 400 to 500 kilos mga lalabs. Kasi 2 tonelada eh. Tapos bumaba, 1.8. Tapos bumaba sa 1.4. O di ba? Nasaan? Kasi nauna nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na 2 tonelada at 13 billion ang halaga. Pinagyabang pa niya eh. Only sa kanyang administrasyon nakahuli ng pinakamalaking kontrabando ng droga na walang, hindi dumaan sa madugo. Walang patayan, walang namatay, walang barilan. Bakit? Walang baril. Isa lang ang sakay ng van, driver. So ngayon, kahapon, dyan sa Pilipinas, sabi dito sa balita ng Manila Bulletin, During the press briefing sa Kapihan at Kapihan sa Manila Bay on Wednesday, April 24, Department of Interior and Local Government, DILG Secretary Benhur Abalos, and Philippine National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo provided updates on the recent seizure of illegal drugs worth 13 billion pesos in Batangas. So bumalik sila sa 13 billion. Hindi na po 9.6 billion. Nakakaloka talaga itong administrasyon ni Bongbong Marcos. Bangag mula sa Pangulo, pati sa mga nasa gobyerno ngayon, bangag din. Hindi mo maintindihan kung alin ba talaga. 13 billion ba talaga o 9.6 billion? Pero mga lalabs, mga vayots, gaya ng sinasabi ni Sass Rogando Sasot, doon tayo maniwala sa mismong presidente natin, Bongbong Marcos. Dahil siya po ang nagsiwalat, proud siya, nakangiti pa, na 13 billion ang halaga ng shabuyas na hinatid ng driver na si Ajalon Michael Zarate sa checkpoint. Huwag tayong maniwala dito sa pag-chop-chop nila ng mga ng ano nito, presyo at kilo. Dahil hindi yun totoo. Maniwala tayo kay Bongbong Marcos. So ngayon, sino ba itong driver na to na binigyan ngayon ng mugshot ni Abalos? O ito, for the first time kong nakita or ninyo siguro in the entire history ng buong mundo na may mga bansa na kung saan yung isang nahuli na may dalang pinakamalaking kargamento kontrabando ng shabuyas, kinunan ng picture, mugshot, walang pangalan. Only in the Philippines. O ito, oh, ayan, blurred pa. Para makita ninyo talaga, babaon natin yung light ng cellphone ha. Kahit ano pang pagdoktor ng cellphone, ng camera, blurred talaga. At yun, makikita ninyo dyan, wala siyang pangalan. So, sino ba itong hinayupak na to? Bakit blurred at wala siyang pangalan? Ang tanong dito, protektado ba siya ng Marcos administration? So, ayon dito, kasi wala siyang pangalan, siya po si, oh, ito na lang, sa Pilipinas kung mahal na lang na balita.
Ito pala ang driver ng van na may kargang 2 tonelada o nasa 13.3 billion pesos na halaga ng shabuyas. Siya ay si Ajalon Michael Zarate na isang dating US Army at na-deport daw siya according to Joey De Vivre na kanyang siguro may nakalap siyang balita sila na sa Sasot, sa Sergando Sasot. Eh, bakit ito pinadeport, tinanggal bilang US Army? Dahil ito pala daw ay pedophilia sa Amerika. Di umano. So, nung nakauwi sa Pilipinas ay nagiging fitness coach. Ang kababalaghan dito, meron siyang elite na mga client pero biglang naging desperado para magkaroon ng 6,000 pesos only. Pumayag siya, sabi niya, di ba? Kinontrata lang daw siya, bayaran siya ng 6,000 pesos yung van, tapos i-drive niya, ihatid niya, ewan ko kung saan, no? So, halatang hindi talaga, ano. So, sino ba ito siya? So, ano ba yung mga connection na sa loob, nasa bansa natin? Hindi po maglakas loob. Ito si Ajalon Michael Zarate, magmaniho ng 13.3 billion pesos na halaga ng shabuyas na siya lang, wala siyang, di ba, walang mga ano dito eh. Nasabat, walang nakita na mga kanyang kasama. Dapat may mauna yan doon sa unahan dahil sa laki ng halaga ng shabuyas. Dapat may mauna yan doon kahit nakamotor o kung ano man ang sasakyan para magbigay ng tip o dito banda mayroong checkpoint. Bago ka dumating dyan sa checkpoint, may kalsada dyan, lumiko ka. Walang ganyan eh. Hinatid talaga. So yun. At sino ba ang mga kaibigan nitong Michael, itong Adzalon na to, Michael Zarate? O ito oh. Ito lang naman ang kanyang mga BFF. Ito, basketball player, basketball player. Ito yun si Adzalon Michael Zarate. Ito yung asawa or mister ni Aramina na multimillionaire. So, ang tanong, ito ba customer? Tanong lang naman to eh. Mga kaibigan niya eh. Ito ba ay customer niya? Suki ba niya ito sa Shabuyas? Hindi natin alam. So, fitness coach siya ha. Mula sa pagiging US Army. Ito si Adzalon Michael Zarate na binlurred doon sa mugshot tapos wala pang pangalan. Ito, tabisan ninyo yung pagmumukha niyan.
Hindi ito maglakas loob, magkarga, magdala ng shabuyas kung wala siyang matinding kapit sa gobyerno. At nakikita na natin ngayon, sino ba yung kapit nitong Ajalon? Zarate na to, na dating US Army, gobyerno. Kalain mo, ulitin natin. Ayun, oh. Mugshot na walang pangalan, samantalang si Leila de Lima at sila si Kerwin Espinosa at kung sino-sino pa dyan na nahuli. Ay, yung ang huli, yung ano, di ba, si Jason sa pupunta lang ng Hong Kong yun, di ba? O, hinarang sa immigration. May mugshot, may pangalan. Samantalang ito, 13 billion na shabuyas, illegal na droga, ang kanyang karga sa kanya, sa van. Walang pangalan ang mugshot. So halata po, pinoprotektahan ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos itong Ajalon Michael Zarate. Na kayo magtaka kung protektado siya ngayon ng Marcos Jr. kasi, di ba, bangag ang presidente ngayon. So ito, malamang, eh, gaya ng sinasabi ng iba, ay ano siguro to, pautot lang ba para, gaya nga ng sabi ni Ka Eric, saan kaya bodega nila yung kinuha? Sino ang may-ari nun? Hanggang ngayon, wala silang masabi. Bawal maglabas ang PNP ngayon ng impormasyon laban dito sa 13 billion na ito na shabuyas. O, nais na nila itong itago para unti-unti makalimutan ng taong bayan ang isyong ito. Yan lang naman eh. Dahil hindi buminta sa taong bayan, akala hindi pinupuri ang Marcos administration. Akalain mo, andun pa talaga si Bongbong Marcos, personal, na pumunta doon nagpamedya at itong ginamit nilang police o sundalo ba yon? Kawawa eh. Nagamit. Wala siyang, di natin pwede yun i-bash. Yung nasa checkpoint dahil trabaho lang nila yun, eh, sumusunod lang sila sa utos. Bakit? Kung kukontra sila, tanggal sila sa trabaho, walang benepisyo at baka taniman pa po sila ng kaso. Kaya sumunod na lang. Nung tinanong, di ba, ng media, walang maisagot. Si Bongbong Marcos ang sumasagot doon. Bakit? Ialam natin na alam din ni Bongbong Marcos na ito ay drama nila para may pagmayabang lang yung kanyang administrasyon sa darating niyang SONA.
At ito si Ajalon, Michael Zarate, hindi din natin masabi na baka ito din yung negosyo niya sa Pilipinas. Dahil marami siyang kapit. So, yun lang yun, mga lalabs, mga bayot. So, halata na talagang itong mga shabuyas na to, itong mga drug lords, mga gambling lords, at kung ano pang klaseng lords na sinasabi ni Percy Lapid, talamak talaga. Laganap under Bongbong Marcos Damonyor administration.